Luto tayo guys ng munggo na may sardinas. Sardinas ang sinahog.
Naiisip mo na nagkakahalo-halo na. Sabagay, masarap yung halo-halo.
Yan daw ang gusto niya. Ang aking kailangan magtipid.
Hindi maganda yun kasi halo-halo ito eh.
Namiss niya yung munggo.
Magkakaibang sitwasyon at magkakaiba ang kahulugan.
Oh. Ah, diba guys? Masarap siya.
Ang Biblia ay maraming
Wag ng karne, sardinas lang. Wait lang guys. Haluan natin yan ng ampalaya. Bungang ampalaya, hindi dahon.
perception.
Ayan guys. Nilagay ko na yung ampalaya na bunga. Oh, tinimplahan ko lang ng konting asin. Kasi ayaw niya ng maalat.
Ang isang araw sa Diyos pareho ng 1,000 taon.
Oh.
Ang 1,000 taon pareho ng isang araw sa Diyos, pareho yun eh.
Di ba? Tatlong ulaman na namin yan. Mapuporka kami sa ano ngayon.
Araw ng tao.
Sa munggo.
Araw sa lupa kaysa sa araw ng Diyos.
Oh, kumakain ba kayo ng ganyan guys? Munggo na may sardinas, masarap yan. So, yun lang guys. Bye!